Gagawa ako ng fermented fruit juice gamit ang balat ng saging at saka itong molasses. At ito'y napakagandang pataba o pang-abono sa ating mga tanim na halaman. Dati ang ginagawa ko, mga kabayan, ay nagtatartar pa ako, pinipinok pa itong balat ng buhang ng saging. Ay ngayon, ang gagamitin ko na ito, mga kabayan. Ito yung shredder crusher. Ito ay panggayat ng mga gulay o mga prutas. Pwedeng magawa tayo dito ng mga fermented fruit juice o yung patuka sa manok. At gagayatin dito, napakadali. At ito, papakita ko sa inyo. Ay, hindi na kayo magmamano-mano, na kayo mahihirapan pa ng paggagayat. Ito, kita nyo, balat ito ng saging. Yan. At atin ang gagayat. Kabayan, sa mga gustong magkameron nito, nasa yellow basket na. Ito ang shredder crusher. Napakamura lamang, samantalahan ninyo. At napakaraming mapapagamitan nito. O, kita niyo, mga kabayan, pinong-pino na. Ay di atin na lamang ilalagay dito sa timba at lalagyan natin ng molasses. O, kita ninyo. At ngayon naman, mga kabayan, lalagyan natin ng dalawang kutsarang molasses. O pwede kahit gawin natin tatlo dahil ito na may ating ididilig. Mas maganda nga at pabor na pabor sa ating mga halaman. Yan. Tapos naman, mga kabayan, ating lalagyan ng tubig at ating hahaluin ng ma-dissolve, ng humalo maigi yung nutrients nitong balat ng saging. Dahil itong balat ng saging ay sagana sa potassium at calcium. Napakaganda sa halaman. Kung ito ay mapaferment ng mga 1 week, ay pwedeng salain at ating spray sa halaman. Ito ang tawag na dito ay foliar fertilizer. Pwede rin, mga kabayan, magawa kayo ng mga prutas, yung mga bulok na saging, paghalo-haluin ninyo. At ito gamitin yung crusher. Itong ating shredder crusher. Ito na ang resulta. Napakaganda at talagang kulay brown na itong ating molasses. At ito ay akin ang ididilig ngayon sa aking mga tanim na halamang aglonema. At ito'y pampaganda ng dahon, pampalusog, pampaberde, at pampakintab, at pangpatibay kanyang mga ugat. At mga kabayan, ito yung aking pinaggayat dito. Sa mga gusto mag-order nito, nasa yellow basket na, shredder crusher. At ngayon naman, mga kabayan, ay didiligan ko itong aking puno ng laurel. Kita nyo, at malaki na. At saka itong puno ng makupa. At para ito ay mas lalong gumanda yung kanyang mga dahon at tumibay yung ugat. At ito, pati yung ating puno ng makupa. At saka ito, didiligan ko na rin itong puno ng mangosteen. Kaya kita ninyo, ang ganda ang dahon, parang plastic.
So yan mga kabayan, good luck and good health. At sana'y may natutunan kayo sa ibinahagi kong ito. At sa sunod naman ang aking gagawin ay yun namang pang-spray na ating ipe-fermented ng mga 2 weeks para napakaganda at pinong-pino yung kanyang mga ganito, yung ating ginahit na mga prutas at ating sasalain.